Alisa na sila mga kabisaya. Kami na lang naiwan dito. Yung assisting ko, alis na. At ang tugboat ko naman, parating na. Magandang magandang gabi sa ating lahat. Kumusta na kayo dyan? Shout out ya aking mga anak, sa aking mga viewers, sa mga subscriber. Ingat kayo palagi. Ngayon, duty kami. Kahit Biyernes, duty dito sa may Asri Beach, mga kabisaya. Naghintay kami sa tugboat namin na doon pa sa laot. Kung ipakita ninyo, muna akong area. Doon pa sa laot ang aming tugboat. Hinihintay namin. Papunta pa sila dito sa GT mga kabisaya. Hintay kami dito. Mag alas 7 na. Yung assisting tug ko, nauna. Yang assisting tug ko. At saka ang sa akin, doon pa oh. Yan, malayo pa. Dito ako naghintay. Night shift. Hinintay ko ang tugboat ko. Parating na sila. Mag alas 7 na ng gabi. Wala pa sila. Aginod mga kabisaya. Oh, pamangkin ko, oh. Parating ng pamangkin ko. Panty na ta mga kabisaya. Kasi malapit ang tugboat ko. Ito ang project namin. Ito mga bato. Ito ang ikarga namin sa barge at dalhin doon sa laot mga kabisaya. So siguro mga hanggang maaga kami dito. Kasi maraming bato.
Ito ang mga bato ang iload namin sa barge. Pamangkin ko, ito na pamangkin ko. Attack! Gabi na talaga, oh. Yung mga night shift, ngayon lang natapos. Dito na ako sa barge. Hello, bye. How many loads, bye? Ha? Two loads? Okay, two loads. Ito ang barge namin. Puno-puno na ng bato. Ito ang isipting ko ngayon. Pero isipting ko muna ang barge doon sa laot. Pagkatapos, ito na ang isipting ko, mga kabisaya. Dito tayo. Kasi wala pa ang tugboat ko. Yung tugboat ko doon pa, oh. Oh, ang barge ko, malapit na mapuno. Ito ang barge ko nga dalhin ko sa laot. Malapit na siya mapuno sa bato. Yung bato na yan, yan ang i-load namin dito. Ito ang project namin sa Asri Beach. Diyan ang Asri Beach, mga kabisaya. Dito tayo maghintay sa tugboat ko. Nakaplaster ang assisting ko.
Yung mga night shift, papunta na doon sa assignment nila. At yung tugboat ko na lang ang hinihintay. Kasi doon pa sa laot. May trabaho kasi sila. Tapos, matagal na tapos. Yun. Parating na ang tugboat ko. Yun, kita niyo. Yan, yan, yan. Yan ang tugboat ko. Parating na. Hintay ta dito. Alisan na sila mga kabisaya. Kami na lang naiwan dito. Yung assistant ko, alis na. At ang tugboat ko naman, parating na. Ito ang tugboat ko, palapit na. Ako naman ang sumampa dyan. O, sige na. Mga kabisaya, dito na ko sa tugboat ko. Ako naman ang mag-drive dito ngayon. Papunta sa project namin. So hanggang dito na lang ang video ko mga kabisaya. Don't forget to like, share, and subscribe my Facebook page at sa aking YouTube channel. Bye-bye mga kabisaya. God bless. Mabuhay tayong lahat.